Alam mo ba na ang bansang tinatawag nating Pilipinas ngayon ay hindi agad ganyan ang pangalan? Bago pa dumating ang salitang Philippines, iba-iba muna ang naging tawag nito. Dumating si Ferdinand Magellan sa ating bansa noong fifteen twenty-one at ito ay natapat sa araw ng kapistahan ni San Lazaro. Tinawag niya itong Islas de San Lazaro. Ito ang pinakaunang European name ng ating bansa. Halos isang buwan lamang si Magellan sa Pilipinas dahil siya ay napatay sa laban niya kay Lapu-Lapu. Kaya hindi niya napatibay ang pangalang Islas de San Lazaro, kaya ito'y unti-unting nalimutan. Paglipas ng halos dalawang dekada, dumating si Ruy Lopez de Villalobos noong fifteen forty-three. Pinangalanan niya ang Leyte at Samar bilang Las Islas Filipinas bilang parangal kay Prince Philip of Spain na kalaunan ay naging King Philip the Second. At dito nagsimula ang pagbabago. Mas kinilala ang pangalan na Pilipinas. Bakit? Dahil si Magellan ay hindi Kastila at namatay agad sa Mactan. Ang San Lazaro ay isang pangalang relihiyoso lamang. Ngunit ang Pilipinas ipinangalan mismo sa hari ng Spain. Isang pangalan na may kapangyarihan. Isang pangalan na may prestihiyo. At dumating ang taong fifteen sixty-five. Si Miguel Lopez de Legazpi, kilala bilang El Adelantado, ang nagmarka ng tunay na simula ng Spanish colonization. Bakit siya pumunta rito? Upang magtatag ng permanent colony, upang makontrol ang kalakalan papuntang Spice Islands at China, at upang ipalaganap ang Kristyanismo at palawakin ang Spanish Empire sa Asia. Dumating si Legazpi sa Cebu. Nakipag-alyansya siya kay Raha Topas at doon nagsimula ang unang permanenteng Spanish settlement. Noong fifteen seventy-one, inilipat niya ang kabisera sa Maynila, ang sentro ng kalakalan. Mula kay Magellan at ang Islas de San Lazaro hanggang kang Villalobos at ang Las Islas Filipinas at sa pamumuno ni Legazpi na nagpatibay ng kolonya, dito isinilang ang pangalang Philippines.
Sa wikang Kastila, natural na ginamit nila ang Filipinas dahil yon ang anyo ng pangalan sa kanilang wika. Ngunit nang dumating ang mga Amerikano at sila naman ang naging kolonisador, ginamit nila ang Ingles. Kaya ang Las Islas Filipinas ay isinalin bilang The Philippine Islands, na kalaunan ay pinaikli na lamang sa Philippines. Isang pangalang dala pa rin natin hanggang sa kasalukuyan. Bago pa dumating si Magellan noong fifteen twenty-one, wala pa talagang bansang tinatawag na Pilipinas. Noon, binubuo pa lamang ang ating mga isla ng iba't ibang malalayang kaharian. Bawat isa may sariling pinuno, batas at kultura. Sa mga sinaunang record ng mga Intsik, may binanggit silang lupain na tinatawag na May, isang masaganang lugar ng kalakalan na pinaniniwalaang nasa Mindoro o sa Katimugang Luzon. Ayon sa mga lumang dokumentong Tsino, gaya ng Zhifanzi noong twelve twenty-five, ang mga taga-May ay aktibong nakikipagkalakalan sa mga Intsik. Nagpapalitan sila ng mga produkto, ginto, perlas, at pulot-pukyutan, kapalit ng seda, porselana at bakal mula China. At ayon sa record, ang May ay matatagpuan sa hilaga ng Borneo, eksaktong direksyon na tumutugma sa Mindoro at Batangas. Pero paano nga ba nalaman ng mga eksperto na ang May ay talagang bahagi ng Pilipinas? Bukod sa mga sinaunang teksto, may natagpuan din ang mga arkeologo sa Mindoro, mga porselana at palayok mula sa Song at Yuan Dynasty, mga gintong palamuti at mga gamit sa kalakalan na akma sa panahong binanggit ng mga Intsik. Kaya kahit ang mismong pangalan na May kahawig ng lumang salitang Mayo o May ng mga Mangyan, na ang ibig sabihin ay lupa o tahanan. Dahil dito, maraming historiador tulad ni na William Henry Scott, F. Landa Jocano at Laura Junker ang naniniwalang ang May ay walang duda isang sinaunang kaharian dito sa Pilipinas. Sa Mindanao naman, namayani ang kaharian ng Butuan, kilala sa Balangay Boats at sa kalakalan ng ginto. Nakapagpadala pa nga sila ng opisyal misyon sa China noong ikasampung siglo. Patunay na matagal nang konektado ang ating mga ninuno sa buong Asya.
May binanggit din ang manlalakbay na si Ibn Battuta, ang misteryosong lupain ng Tawalisi, isang kaharian sa silangan ng China na pinamumunuan daw ng isang reyna. Hanggang ngayon, hindi pa rin tiyak kung saan matatagpuan ang Tawalisi. Ngunit maraming naniniwala na ito'y bahagi ng Luzon, Pangasinan. Ang kahariang ito ay madalas ding iniuugnay sa alamat ng mandirigmang prinsesa na si Urduja, bagaman maraming historiador ang naniniwalang siya at ang Tawalisi ay maaaring kathang-isip lamang. Sa Visayas naman, umusbong ang Madyaas na ayon sa alamat ng Maragtas ay itinatag ng sampung dato mula Borneo. Ngunit ayon sa pananaliksik ni Talagit Christian Gio mula sa De La Salle University noong twenty nineteen, lumalabas na ang Maragtas ni Monteclaro ay hindi talaga ang unang pinagmulan ng kwento tungkol sa sampung dato. Mas tama raw itong ituring na pangalawang salaysay dahil lumabas na rin ang parehong kwento sa mga tala ng paring Agustino na si Father Tomas Santaren noong kalagitnaan ng eighteen hundreds. Kaya bagaman may halong alamat ang kasaysayan ng Madyaas, patuloy pa rin itong tinitingnan bilang simbolo ng sinaunang pamahalaan at kultura sa Visayas. Kaya bago pa man tayo tinawag na Las Islas Filipinas, matagal nang may sibilisasyon, batas at kalakalan sa ating mga lupain. Pero may isa pang mas malalim na misteryo. Sa mga sinaunang mapa at maging sa lumang teksto ng Biblia, may nabanggit na lupain na tinatawag na Ophir, isang lugar na sagana sa ginto at kayamanan, kung saan daw kinuha ni Haring Solomon ang mga yaman para sa templo ng Diyos. At ayon sa ilang mananaliksik, posibleng ang Ophir na yon ay ang mismong mga isla ng ating kapuluan. May, Butuan, Tawalisi, Ophir, iba-iba man ang tawag, iisa lang ang katotohanan. Bago pa man tayo sakupin, may dangal, talino at kasaysayan na ang ating mga ninuno. At marahil sa ilalim ng ating mga bundok at sa kailaliman ng ating mga dagat, naghihintay pa rin ang mga hiwagang hindi pa nasusulat ng kasaysayan. Sa mahabang kasaysayan ng Pilipinas, tatlong malalakas na bansa ang sumakop at nag-iwan ng malalim na bakas sa ating lipunan: Espanya, Amerika, at Hapon.
Ang unang pananakop. Nagsimula ang pananakop ng mga Espanyol noong fifteen sixty-five nang dumating si Miguel Lopez de Legazpi sa Cebu. Sa loob ng three hundred thirty-three years, kontrolado ng Espanya ang ating kapuluan. Sa kanilang pamamahala, ipinalaganap ang Kristyanismo, itinayo ang mga simbahan at plaza at ipinataw ang kanilang sistemang pampolitika at kultura. Ngunit kasabay nito, nakaranas ang mga Pilipino ng pang-aabuso sapilitang paggawa o polo y serbisyo at mataas na buwis. Hindi ito tanggap ng mga Filipino ng tahimik. Mula sa mga kilusan ng mga reformista tulad ni Rizal, Del Pilar, Graciano at Mariano Ponce, umusbong ang damdaming makabayan. Noong eighteen ninety-six, sumiklab ang Rebolusyong Pilipino sa pamumuno ng Katipunan ni AndresBonifacio. Sa kabila ng mga sakripisyo, nagpatuloy ang laban hanggang si Emilio Aguinaldo ang namuno. Noong Hunyo twelve, eighteen ninety-eight, idineklara ni Aguinaldo ang kalayaan ng Pilipinas sa Kawit, Cavite. Ngunit hindi ito kinilala ng Espanya dahil sa kabilang panig ng mundo, natalo sila ng Estados Unidos sa Spanish-American War. Dito pumasok ang kasunduan na magbabago ng ating kapalaran, ang Treaty of Paris noong December ten, eighteen ninety-eight. Sa kasunduang ito, ibinigay ng Espanya sa Estados Unidos ang Pilipinas, Puerto Rico at Guam. At kapalit nito, nagbayad ang Amerika ng dalawampung milyong dolyar sa Espanya. Sa madaling salita, parang ipinabili ang Pilipinas, na para bang ari-arian lamang. At dito nagsimula ang bagong yugto ng pananakop. Ang ikalawang pananakop. Pagdating ng mga Amerikano, ipinakilala nila ang pampublikong edukasyon gamit ang wikang Ingles. Itinuro ang demokrasya at naglatag ng mga bagong infrastruktura. Ngunit hindi lahat ay pabor dito dahil hindi kinilala ng mga Pilipino ang kasunduang ibinenta sila. Sumiklab ang Philippine-American War noong eighteen ninety-nine. Libo-libong Pilipino ang nagbuwis ng buhay, ngunit natalo sila dahil sa lakas ng pwersang Amerikano. Sa mga sumunod na taon, unti-unting nagkaroon ng pagbabagong pampolitika Naipasa ang Jones Law noong nineteen sixteen na nangakong kikilalanin ang kalayaan ng Pilipinas kapag handa na ito. At noong nineteen thirty-four, ipinatupad ang Tydings-McDuffie Act na nagbigay ng sampung taong transition bilang Commonwealth ng Pilipinas. Itinatag ang pamahalaang Pilipino sa ilalim ni Manuel L. Quezon bilang unang Pangulo ng Commonwealth noong nineteen thirty-five.
Ngunit bago pa man matapos ang transition, dumating ang ikalawang digmaang pandaigdig. Ang ikatlong pananakop. Noong nineteen forty-two, sinalakay ng mga Hapon ang Pilipinas at napilitang umatras ang mga Amerikano. Nagsimula ang tatlong taong puno ng hirap at karahasan. Maraming Pilipino ang naging biktima ng torture, gutom at karumal-dumal na krimen. Ngunit hindi sumuko ang mga Pilipino. Nabuo ang mga kilusang gerilya na patuloy na lumalaban sa mga mananakop. Noong nineteen forty-four, bumalik si General Douglas MacArthur at sinimulan ang kampanya upang palayain ang Pilipinas. Sa Battle of Leyte Gulf at sa labanan para sa Maynila, unti-unting natalo ang Hapon. Noong nineteen forty-five, matapos ang pagbagsak ng mga lungsod sa Japan at ang kanilang opisyal na pagsuko, natapos din ang pananakop nila sa Pilipinas. Ganap na kalayaan pagkatapos ng digmaan.
When, after forty-eight years of American sovereignty, the men and women of the Philippines received their independence.
Ipinagpatuloy ng Amerika ang pangakong kalayaan at noong Hulyo four, nineteen forty-six, opisyal na kinilala ng Estados Unidos ang Republika ng Pilipinas bilang isang malayang bansa. Mula sa Espanya na umabot ng three hundred thirty-three years, sa Amerika ng forty-eight years, at sa Hapon ng three years, pinatunayan ng mga Pilipino na walang pananakop na magtatagal laban sa kanilang hangarin para sa kalayaan. Ang ating kasaysayan ay isang kwento ng pakikibaka, sakripisyo at tagumpay. Ito ang ating bayan, ito ang ating kalayaan, ito ang Pilipinas.